Ayan, sorry.
Ay, good afternoon po, mga friendship.
Good afternoon.
Ay, Tita Pilar.
Oo, oh, tingin taray, di ba? Ayan, ito siya.
Kamusta na po?
Marami lang siyang gustong i-share sa inyo. Sabi niya, showbiz naman has always been in her blood na talaga ever since. And today, ayan, si Morley, your favorite, London.
Ay, Tita Marlene. Ay, Lola mo. Lola mo.
Halika, Mare, have a seat here.
Ay, thank you po.
We'll make this informal na lang po para chikahan tayo later on.
Bye po.
You get to reveal, you get to meet.
Ay, ayun.
Ayan, have a seat, Mare.
Kamusta na po?
Ayun. Isa-isahin ko lang sa'yo, Mare, para familiar ka. This is Albert Abilio.
Ay, po.
He's the president of the Philippine Entertainment Bloggers Association, PEBA. This is Nas Tabares.
Ay, na.
Widely followed yung vlog ni Nas. Of course, the bulletin editor, Bobby Requintina. And of course, Manila Standard editor, Nikki Wang.
Ay, ito I love you po.
I know. And of course, si Chad Solis ng ito si Chad.
Ay, sorry.
Ano nga yung Manila PH? Manila Feed. Oh. And of course, si Dominic Reyes na you meet mo ka, na-meet mo na kanina.
Ay, Sir Dodong.
Na-meet ka na rin niya before. That's Ate Pilar Mateo.
Oo, natatawa Pilar.
Correct. And that's Miss Kate Adajar ng Random Republica.
Ay,
Roldan!
Tita Rolda.
Siyempre, di ba? Oh, of course, ito na yung request mo si Morly Alinio.
Ay, tita, I love you po.
Ayun. Oh. And of course, another favorite, Dondon Sermino.
Dami mo fans sa Japan. Tagal natin din nagkita.
Oh, another request mo, si Tony Coraza.
Yes! Yeah, tanda mo pa.
Sorry, ay, na-confuse ako. Jeff. Si Jeff ng Kapamilya Kingdom.
Ay, Kuya Jeff.
Online World at saka
Daniel K-Pex.
K-Pex Official. So we're waiting for three more, but nevertheless, we can start na with the Q&A. So, Mare, why, bakit ka umuwi? Ba't ka nagbabalik?
Kasi nasa dugo na rin namin ang showbiz. Kailangan, hinahanap ng katawan ko kasi. Saka magtatayo ako ng bar sa Japan. Yung mga Pilipino kasi maraming talent, mga talino. Gusto ko madala sila sa Japan. And then, magtulungan tayo lahat. Pumatok sa
Hihingin niya yung tulong niyo to mag call ng attention to get the
Hmm.
Present.
right people.
Hmm.
Kasi naniniwala ka na kamo, magaling ang Pinoy when it comes to business like comedy bar.
Yes. Yes, tama.
Mm.
Sa mga comedy bar. Sayang mga talent nila.
Ah, so music box.
Parang ganun. At I understand, hindi lang performers ang gusto mong dalhin, mga highly skilled people.
Yeah, lahat ng pwedeng madala.
Sumama na kayong lahat.
Ay, agad-agad may visa kami, alam mo yan.
Si Nickie Wang may visa.
Yes! Diba, nag-chat tayo, di ba?
May 1M sa bangko.
Oo, eh busy-busy ka naman.
Ako na magbibigay ng visa sa inyong lahat.
Sobrang, sobrang busy ka.
Actually, ilang years ka na nga based sa Japan now?
38 years na po.
Wow.
Ilan?
Simula yung lalaki pa ako.
Ah.
<laughs>
So, eto na nga
So Bambi, ang transition mo, nung nandun ka na sa Japan o dito pa lang sa Pilipinas?
Hindi, sa Japan na kagad.
Japan na nangyari lahat.
Yung lalaki pa ako that time, magkasama pa tayo.
Oo.
Tinapon ako ng mother ko sa Japan. And then, nag-construction worker ako doon.
Mm.
Oo. Dala-dala ko ganun-ganun mga...
Mga balde-balde.
<laughs> Oo, sila mga lalaki, ang dala nila malalaking mga pipe. Ako dala ko ganun lang. Tinanggal ako, sinugi kagad ako.
Ah, oo.
Pero, may experience ka na 38 years ago or more sa teleserye, di ba? I understand with Flor de Luna?
Oo, naglabas ako. Sa Flor de Luna kami ni, ano, nila Herbert, kami nila,
Janice.
Mm.
ano pala kami ni, ano, nila Herbert that time.
Ang luma.
Opo.
Ano pala ako, bad boy pa lang ako that time.
Taray.
The last na ginawa ko, kami yung Flor de Luna ni ano, Tina Lloyd.
Ayan, kilala na talaga.
Kami ni Lloyd Alejar. Ako yung kontrabida.
Annalisa. Charot.
Bambi, anong pangalan ang ginagamit mo?
Arthur Benedicto.
Arthur Benedicto.
Arthur Benedicto.
Ang dami ginawa ni pangalan ni ano rin ni Lolo Buenaobra. Ginawa rin ako ng Frankie Navarro. Ang dami po niya.
Parang columnist.
Pero anong tunay mong pangalan?
Ito itong pangalan ko.
Oo.
Morley. <laughs> Morley Alilio.
Ayaw sabihin.
Hindi nga, ano nga.
At ano pangalan ko po? Talagang Arthur po talaga.
Yeah, ano na lang for ano lang,
Ayun na lang.
Arthur po talaga.
security reasons.
Gaano kahirap yung transition? Kasi alam naman natin lahat na pa-action-action ka,
Actually, I've been meaning to ask.
pasuntok-suntok ka, drama-drama, pero and yet babae ka pala.
Oo, di ba? Ang hirap kaya maging magpakalalaki, maging paminta. Action, action, kuno. Tapos pagdating, kasi may pag after that, may mga fans club noon eh. Kami nila Lot-Lot sa kanila Jestoni.
Taray.
Pasakay kami kay Kuya Germs.
Lotlot and Friends.
Oh.
Tapos dumadating mga fans, tapos yung kaibigan kong bakla, hinihila ako, hindi ako makahinga.
Ah, era nga natin siya. Era natin siya.
Hindi ako makahinga yung that time.
Oo nga.
Sabi, oh, girl, nakahinga ka na ba? O, sige, labas ulit. Entertain yung mga fans. Ayun, nagdadala sila mga pagkain, lahat-lahat dinadala nila.
Ah.
Pero alam mo nang bading ka na talaga kahit
Yes. At the age of 7 kasi, hindi ko pa alam kasi may kapitbahay kami ano, sa Las Piñas sa nilalaro ako, hindi ko alam yung ginagawa nila sa akin. Ewan ko ba ano yun. Yun lang.
Kailan mo nalaman kung ano yun?
So, amused.
Yung nagkaedad na ako. <laughs> Hinahanap-hanap ng katawan ko, ganun ba?
So, biktima ka ng harassment, ala.
Hindi ko rin po alam kung harassment ba yung what, basta hindi ko na, kasi 7 years old pa lang ako that time eh.
Na-enjoy niya yata eh.
Hindi ko na alam. Iyakan ba to? <laughs> Hindi ko na alam that time yung ginagawa. Basta may belt lang akong nararamdaman na masakit, ganun lang. Sa tiyan lang. Sa nenes.
Sino unang nagladlad sa inyo ni BB Gandanghari?
Matagal na siya eh.
Ako, nauna ako sa kanya.
Oo, matagal na si Bam.
Oo, matagal na.
Half na yata siya.
After pinapanganak ako ng mother ko, nagkaroon ako ng freedom. Ang sarap palang mabuhay, sabi ko gano'n. Pagtapos ko mag-college, BS Management.
Saan?
Sa Perpetual Health, ano, Health Delta, Las Piñas po.
Las Piñas.
Pero married ka na, di ba, Bam? Ang ano mo, status mo sa Amerika, oo.
Sa Amerika po. Sa Amerika po.
Hindi, yung ngayon, yung Japanese, husband mo talaga siya or...
Ano lang, ginawa ko ng tita ko, ginawa akong permanent resident.
Ah, okay. So, ang status mo talaga, girl na or...
Ah, hindi pa rin po.
Ah, hindi pa. So, for...
Yes. Yung ba, gano'n.
Hindi ko alam.
Oo. Kasi nakikita ko sa Facebook mo eh, na masaya ka naman dun.
Oo. Ano, fake account yun.
Na masaya ka naman dun sa ano, di ba?
Oo.
Actually.
Kasi yung iba hindi alam na trans ako, yung mga papang ko doon.
Ah, talaga?
Oo, akala nila talaga babae ako.
Bakit? Putol na ba yan?
Matagal na.
Half na siya ng...
Mm.
Una tinanggal ang,
May kipay ka na?
Yeah.
Have na siya ng kifi.
oo, unang tinanggal sa akin sa Japan, yung ano ko, yung
Kifi Mino. Ege. Ege.
Betlog.
itlog.
Balls.
Yes! Para mag, ano, para ini-injection ng female hormones, hindi lumalaban ang male hormones. Then, hindi pa legal that time sa Japan yun. And then, may kaibigan ako, pinasok ako sa club. May isang sex scenes, nagpaputol siya sa Singapore, binigyan siya ng, nag-show sila, tinapunan ng 100 na lapad. Sabi ko, bukas magpapaputol ka agad ako. Di lumipad ako ng Singapore, doon ako magpaputol.
Ah.
May nakasabay akong isang, ano rin, babaihan. Ako lang mag-isa nagpunta doon, tapos enjoy ko lang life ko sa Singapore.
Anong year yan?
2004.
Oh, so, kayo yung mga una rin na ano, na ganyan.
Oo. Lumaban talaga ako kahit masakit. Ako lang mag-isa.
And no regrets.
No regret, ang sarap.
Ay.
Ah, ang sarap-sarap.
Yung pwede lang sa ano ha, online.
Oo.
Sarap!
Pero ano ba, wala namang kabastusan.
<laughs> Oo.
Opo.
Pero may sarap din ba?
Super sarap, parang magic sarap. Sarap. <laughs>
Sa babae yung feeling talaga.
Oo.
Hindi naman lahat sa
Meron pa rin yung feeling ng borda ng mga lalaki. Gano'n.
Ah, ganun.
Oo, parang para rin kayo na pag nilabas ng ganun.
Careful sa language.
Oo, madoble ang sura.
Dahil, klaruhin natin, may asawa ka, kasal ka sa Amerika.
Oh, yes.
Sa Pinoy.
Babae.
Asa?
Sa lahat-lahat na pinakasalan ko na.
Babae rin? Kasal ka sa babae, pero sa lalaki hindi pa, wala pa.
Oo. Hindi pa naman.
Ah, okay. So nung nasa Japan, parang, anong tawag sa ganong arrangement yung sa Japan?
Oo, lagi na. Lituhan portion?
Ano ba?
<laughs>
Hindi, mag-asawa kayo, di ba? Ginagamit mo yung family name niya or ano?
Oo, ginagamit ko lang.
Oh, so kasal din kayo or...
Parang gano'n na rin.
Oo, kasi hindi ka naman mabibigyan ng ano, di ba?
Oo, oo.
Kung di ka kasal doon.
Oo.
Legal. Bobby, may anak ka sa naging mga babae?
Hindi ko nga alam eh. Parang meron, di ko lang matandaan.
Naku, hanapin mo yun.
Ang dami na in love sa akin, lalaki pa ako. Kasi nag-ghost ako that time.
Uso pang hosto.
Kasi oo, nag-ghost ako din. Lahat sila sinasabi ng joke lang ka, hindi. Dinala ko sila sa Motmot. Sila lahat na nagbabayad. Bahala kayo dyan kung anong gawin niyo.
Ah, okay. So, pwedeng meron nga ng mga anak.
Eh, madali lang palang gamitin yan. Bahala sila sa buhay nila. Nagkaaway-away yung mga babae. Bahala kayo mag-away. At mga
Pero Babs, kamusta? Okay. Kamusta ang ano, ang mga Pinoy sa Japan ngayon? The fact na may gusto kang mag-invest dito, na magdala ng mga talent doon.
Hindi.